Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
I-flex ko naman sa inyo mga kapigi kung ilan na ba yung mga biig po namin na nandito sa weaning pen. Ayan, so i-check nyo na lang po. <laughs> Ang dami kasi kaya hindi ko mabilang, ano. O, diba? Tignan nyo, ang lalaki. Yung mga iba po dito nasa fifteen to thirty kilos. Yan. So, halo na po yan, ha. Yan, hanggang dito po yan. Actually, <laughs> wala na po kami talagang space. Kasi dito sa isang ano po namin, uh, weaning pen, ito ginagawa pa lang po para mailagay sana sila dito. Kasi nga, siksikan na po sila doon. Dati po kasi, kawayan lang yung nakalagay dito. Ayan. So, ngayon, pinapalagyan na po namin ng um, plastic matting. Kasi dati, kinonvert po namin ito sa broiler. Kulungan po nila yan. Kaya ang ginawa po namin, kawayan po yung nilagay. Tapos ngayon, ibiig naman po yung ilalagay namin, kaya nilalagyan na po namin ng plastic matting. So, ito naman nasa kabila, puro sako pa. Yan. So, hindi pa po namin naaayos yung mga yan. Kasi yung mga sako dito, ibibenta pa po namin yan para madispatch na. And ito naman, bell drinker po ng mga R T L po namin. At saka yung mga broiler. Yan. So, ginamit din po namin yan dun sa likod, ha. Kung napanood nyo po yung mga dati kong video, dati po, sa likod po yung kulungan ng mga ano namin, R T L tsaka broiler. Yan. So, yun po yung inalagaan namin. Hanggang dito po yan. Mga broiler yan. Ang mga broiler po yung nilagay namin dito. Ayan. So, ngayon, ayun ulit, babalik na naman po kami sa pag-aalaga ng baboy. Kaya, pinapagawa na po namin yan unti-unti. Ngayon naman mga kapigi, bilangin naman natin yung mga biik po namin na nasa farrowing pen. Yan. Actually, yung iba po dito, overstaying na eh. <laughs> Kasi wala na po talaga kami mapaglagyan ng mga biik po namin. Yan. So, umpisahan po natin dito. O, ayan. Dito po tayo. O, ito na yung mga biik po namin, oh. Anak po ni Miles ito, ah. Tignan nyo naman. O, di ba? Laking pakinabang ni Miles sa amin. Tapos dito naman, wala, nasira yung ano, cast iron. Gagawin pa lang po yan. Ito naman po yung anak ni Mami Pig number one. Fifth parity po niya itong mga to. O, di ba? Ang gaganda. Anak po yan ni Tommy.
Ayan, so ito rin po, nailipat na po yung inahin namin. Nasa gestating area na po. Overstaying na sila. <laughs> Ito naman po, si Mami Pig number ten. Ayan, malapit na rin po namin ilipat yan sa gestating area. Ito naman po, naiwalay na namin yung inahin. Oh, overstaying na rin itong mga to. Wala na mapaglagyan talaga. Oh, dito rin, same din po sila ng situation. <laughs> O, di ba? Tsaka dito rin po, si Mami Pig number two. Ayan. Ililipat na rin po namin ito si Mami Pig sa gestating area. O, tignan nyo naman yung mga anak niya, di ba? Ang dami.
Twelve.
O, twelve lahat yan. O, dito naman po, si Mami Pig number three. Ah, ang dami niyang anak, ah. Anak po lahat to ni Tommy, ah.
Twelve din.
Lahat po ng nandito sa farrowing area po namin, anak po lahat to ni Tommy.
Twelve din.
twelve din po lahat ito. O, ito rin po, anak din po ito ni Tommy. At nailipat na po yung Mami Pig sa gestating area. Ipapakita ko naman sa inyo mga kapigi, yung sa bagong farrowing pen po namin na nasa <laughs> manukan. So magkatabi po sila. So, tara, dito tayo. O, di ba? Wala ba kayo napapansin dito sa dinadaanan ko? Malinis na, di ba? Unti-unti lang yan mga kapigi. <laughs> Maayos din po namin lahat to. Ito naman po, trese to. So namatay yung isa, kaya dose na lang. Nadaganan po kasi ng nanay niya eh. Di ba sabi ko nga po sa inyo, ang cause of death ng mga <laughs> biik po namin dito, naiipit ng mga nanay nila. Yun po yung madalas.
So, seven, lima, nilipat natin dito.
seventeen po lahat ito. Ang dami, no? Tapos yung lima, nilipat po namin dito sa kabila. Yan. Kasi konti lang po anak nito eh.
Yung lima lang.
Lima lang yung anak nito, kaya nandito na yung mga iba, pinampun po namin. O, ito naman po, nailipat na po yung nanay nila. So, overstaying na rin po sila dito kasi wala na po kaming paglagyan. At saka same din po dito, <laughs> overstaying na tong mga to, wala na mapaglagyan. Tapos yung mga ano po namin, pakita ko lang sa inyo, flex ko lang. Pero madudumi ha, kasi hindi pa po sila naligo. Pakita ko lang sa inyo, ito. Punong-puno pa po kasi yung fattening area po namin. Huwag mo na lang masyado i-close up, baka na naman. <laughs> Pagalitan na naman ako kasi hindi pa napag- napaliguan. So ano, puno po lahat dito sa fattening area po namin. Kaya wala na po kami mapaglagyan. Yan. Ano mga kapigi, nabilang nyo na ba kung ilan po lahat ang mga biik po namin dito? <laughs> Sige na nga, para hindi po kayo mahirapan, sasabihin ko na lang. So yung mga nasa weaning pen po namin, nasa one hundred seventeen po lahat yon. Tapos lahat po ng mga nasa farrowing pen, Nasa one hundred thirty-five piglets po lahat yon, di ba? Ang dami. Tapos may mga fatteners pa po kami dito. So, so yun, <laughs> wala na po kaming pera <laughs> kasi napunta po lahat yan sa mga alaga po naming baboy. Kaya sabi ko nga sa inyo, hindi po namin ramdam na kumikita po kami da-, na kumikita po kami dahil umiikot lang po sa mga alaga po namin baboy dahil sa pam-, pambayad ng feeds, ganun po yun. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!